Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. Ayan, ang video nating pag-usapan ngayon ay tungkol sa Eat Bulaga, Tito Vic and Joey. Ayan, so kahit na nangyari siya noong nakaraang araw, nakaraang Sabado, pero syempre mainit pa rin na pinag-uusapan ng mga nag-uusap, kagaya ko, nag-uusap-usap sa aking sarili. Okay, so ayan na nga, lumabas na ang resulta ng kaso, ang isinampang kaso ng TVJ tungkol sa copyright claim laban sa Tape Incorporated at saka sa GMA7. So, ayun na nga, sabi sa news, panalo ang TVJ laban sa isinampa nitong copyright case laban sa Tape Incorporated sa desisyong inilabas ng Marikina RTC 273. So, noong nakaraang January 6 yon. So, ano tayo ngayon? 9, 3 days ago. So, ito gayon mga kapatid, mga Kapinoy Krew TV. So kung nung una, itong si Paulo ay nagmamatigas at sabi niya na hindi pa tapos ang laban. So ngayon, Paulo, ano ang iyong ipinaglalaban? So wala kang ipinaglalaban kasi hindi kayo ang may gawa. Ang may gawa ng Eat Bulaga, yun na nga ang Tito Vic and Joey. At matagal na matagal ng panahon, siguro hindi pa tayo na ipanganak, ay nagawa na nila ang Eat Bulaga, ang EB. So yan, ito pa. Bawal nang gamitin ng Tape Incorporated at ibang kumpanya ang iconic theme song ng Eat Bulaga, ang Mula Aparri hanggang Jolo. Ngayon, bawal na kasi nga nanalo na sila. Sila na yung may-ari. Sila na yung kinikilala ng husgado na sila talaga ang may-ari. Okay. Na walang pahintulot mula sa kinikilalang legal na may-ari nito, ang TVJ, bawal na rin gamitin ang pangalan o logo ng show, o di ba? At i-broadcast ang mga nagdaang episode ng show hanggang May 31, 2023. So, kung nagsimula sila noong May 31, 2023, ay hindi na nila ito pwedeng gamitin ngayon dahil sila naman ay makakasuhan ng paglabag ng copyright. Okay? Inaasahan ang pagpapalit ng tape. So, nagpalit na nga sila. Ito yon. Kasi, yung kanilang ipinalit na pangalan ng Tape Incorporated ay parang hindi siya swak sa mga tao at merong mga nagko-comment. So, basahin natin ang unang nagkomento ay walang iba kundi si Mamang Ogie Diaz, ang Ogie Diaz ng bayan. So, ito yung kanyang komento. Sabi niya na Nakukulangan sa dating ng tahanang pinakamasaya. So ito yung bagong pangalan ng kanilang noontime show ng GMA, ang Tahanang Pinakamasaya. Sariling opinion ko to, sabi niya. So mga kababayan, mga Kapinoy Crew TV, para ngayon lang tayo, or ngayon lang siguro, correct me if I am wrong, sabihin nilang dyan, in a nice way. So, parang wala pa tayong nakitang Tagalog na ganito kahaba. Kasi oh, EB, Eat Bulaga. Oh, ito Tahanang Pinakamasaya. Medyo mahaba siya pero Tagalog. Sa atin talaga, sarili. Kasi yung sa ABS-CBN naman ay It's Showtime. Tapos yung sa kabila, ano ba yung sa kabila? Yung dati sa TV5. So ito ngayon, Tahanang Pinakamasaya. Sabi ni Ogie Diaz na nakukulangan siya. Bakit kaya hindi nila ginawa ang title nito na English? Sa halip ay ginawa nila itong Tagalog. So ito sabi, Eat Bulaga, ito dati ng tape na agad na pinalitan ng Tahanang Pinakamasaya noong Enero 6. Nung ipinalabas yung tawag nito, ang resulta ng kaso, nung iginawad ang kung ano ang hatol, yun ay nagpalit agad sila. Siyempre, takot baka makasuhan din, mabaliktad. Ito ay matapos matanggap ng panig ng Tito Vic and Joey ang desisyon ng korte sa kaso laban sa Tape Incorporated at maging sa GMA. So, bawal na talaga. Noong Enero 5, emosyonal na inanunsyo ng TVJ na nanalo sila sa kaso, kaya naman agad na nilang nagamit muli ang Eat Bulaga sa kanilang noontime show na minsan naging EAT. O, di ba? Yung EAT, marami siyang meaning. So, dapat ganun mag-isip yung mga nasa kabila. Ano kaya magandang title na sabi ni Mamang Ogie Diaz, ay swak yung hindi kulang, yung mapupuno na siya. Hanapin ang recommended for your block at mag-enjoy. Ayan. So, nagbigay ng diretsang opinion. Maraming nagbigay ng mga opinion na hindi naman sana <laughs> dapat. Kasi ako nga, nag-opinion din ako. So, para sa akin, Tahanang Pinakamasaya. Maganda siya, maganda ang layunin, maganda yung team, yung tema. Kaya lang, para siyang hindi nababagay sa tanghali. Yung Tahanang Pinakamasaya. Anong gagawin ka tayo? Dito na tayo sa Tahanang Pinakamasaya. Pwede rin. Pwede silang mag-iba ng title. Total, established na naman yun. Yung show, yung mga host, andun na, title na lang naman yan. Di ba? Usually, kapag gumagawa ka ng show, dapat may title mo na bago ang mga hahanapin mong magtatrabaho dyan. Pero dito sa kanila iba, kasi pinalitan ngayon, pinalitan ng mga host, at saka ngayon, pinalitan na ng titulo yung pangalan. Depende siguro yan, baka may kontrata sila sa mga brands while being the Eat Bulaga. So, yung mga brands or yung mga nagkukontrata sa kanila, ano kayang mangyayari? Kung Eat Bulaga, pag hindi na Eat Bulaga at out na sila. Yun, out na kami. Matatandaan nung Enero 5, agad na nag-live na sila Tito Vic and Joey upang ibahagi sa publiko ang email na natanggap ni Tito Sotto. So, email pa lang pala. Ito ay kaugnay sa pagkakapanalo nila, umano, bakit umano? Sa kasong isinampa laban sa Tape Incorporated kaugnay sa noontime show sa Eat Bulaga. Okay. So, bawal na, bawal gamitin. So, magbasa tayo ng mga comment ng mga marites. Ito, sabi dito, congrats. Dapat ba silang magpalit? May tanong dito, dapat ba silang magpalit? Siyempre, pinalitan na nga. Tapos, nag-isip ba? Sabi naman dito, siyempre, panalo, ano bang laban ng mga mapaglinlang? Oh. Nanalo ang Tito Vic and Joey kasi nga walang kalaban-laban yung mga nasa Tape Incorporated kasi nga hindi naman yun pag-aari nila. Kahit na si Yorme pa yung nandun, wala talaga kasi hindi sa kanila. So, wag nang ipilit para walang magiging problema. Ito, magpa-contest ng title. O, pwede rin, di ba? Yung iba, ginagawa nila magpa-contest ng title. Ito, pinag-isipan kaya nila maigi yung title, sabi naman ng sumagot. Yes, pinag-isipan nila mabuti kung paano nila ginawa, ay hindi pala, sorry, kung paano nila ginaya ang logo ng Pinoy Meets World ni host Paolo Bediones and Miriam Quiambao noong 2006-29. Oh, magkapuro-pareho nga. Okay. Iba-iba na yung logo, iba na yung pangalan, so out na ang Eat Bulaga, ang EB. Wala na talaga. Wale. Magaling mag-isip niyan si Paolo. Dapat nanka wakali sa Gidili, sinabahan pa ni Lupaw at Tongbe. <laughs> Betong Tongbaw. Paolo, pinagbaliktad yung mga pangalan. Dapat tahanang pinakamalungkot. Ayan. Yun ang suggestion ng ibang mga marites. Tahanan pinakamasaya sa GMA, mahaba, diba no? Lahat naman masaya, it's your time, TVJ, tahanan ampunan. Dapat luncheon meat na lang title. Ano kaya? Dapat ano lang, kutsara at tinidor. <laughs> Talagang kulang ng pansin. KSP kulang sa pagmamahal. Yon ang kanilang mga sinabi ng ating mga commentators. Hindi maganda ang rhythm, mas okay pa sa ears ito. Tahanang sobrang saya. Oh, pwede TSS ah. Welcome to TSS. Oh, pwede. Maganda yung naisip ni Ma'am Faye Manongsong. Maganda. Tahanang sobrang saya. TSS. Yung kanyang ang kanyang Okay, TSS ang kanyang acronym. Maganda din, 'di ba? Okay, paano magkakaroon ng masayang tahanan kung yung tatay nanginginabang bahay sagot Paulo? Si Paulo tinitira talaga siya. Nakukulangan, baka ikaw na lang kulang, Ogie, Ogie Diaz. O, si Mamang Ogie pala. Tahanang kulang sa saya. Grabe sila, oh. In short po ba, Madam Ogie Diaz, pangit ang show o hindi masayang panoorin? Yung tanong din nila. Dapat pamagat nila ay Joy to the World or Gaming Game sa tanghali. Pero mas gusto ko yung tahanang sobrang saya or TSS kasi pwede mo siyang gawing short, 'di ba, no? Kaya gaya ng EAT. So ang EAT ay merong ibig sabihin pero hindi siya lantaran kasi ang ginagamit ay EAT. So yun na nga, paalala sa lahat na bawal ang mangopya, bawal ang kumuha na lang tayo basta-basta na hindi tayo mag-isip ng maganda. So, dapat pinag-iisipan. Nag-ano din si Rendon Labrador, sabi niya, kaya pala ayaw ninyo magpalit ng title kasi binaliktad niya pala ninyo mag-isip ng bago. Lalo kayong pagtatawanin ni Joey De Leon sa mga pinaggagawa ninyo. Ang dami-daming magagandang title sa mundo, yan pa talaga <laughs> naisip niyo. Ito naman yung sabi ni Rendon Labador. Pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa ninyo inayos yan na nga lang trabaho niyo, hindi pa ninyo ginalingan. <laughs> Yon. So, sana nga ay ganun pa rin ang mangyari at sana hindi mapasara yung tahanang pinakamasaya sa halip na palitan nila ng mas pinakamaganda at swak sa tanghali ang title para syempre may trabaho din sila at yung ibang mga nanonood sa kanila ay maging masaya. Hindi lang yung Eat Bulaga na ngayon ay nagsasaya na sila talaga kasi nasa kanilang mga kamay na ang Eat Bulaga na totoo, the real, yung tinatawag nilang mga legit the barkads, nandyan na sa kanila. Sobrang saya nila. So yun lang po, maraming salamat. At kayo, ano ang masasabi nyo tungkol sa bagong title ng show ng Tape Incorporated na Tahanang Pinakamasaya mula sa Eat Bulaga? So maraming salamat. Bye-bye!